Okay guys, magluto tayo ng tiil sa manok. At may kumpleto na tayong simple na rekado. Simple lang nga mga ano guys, rekado. Ahos, bombay, sili, paminta, at saka oyster sauce. At oil, coke, pang mix para masarap. Okay guys, thank you niyo. Tingnan nyo guys sa susunod na procedure, okay? Guys, sugdan na natin guys. Pagluto una, oil. Tapos painitin muna natin saglit. Tapos panakot. Paminta. Hanggang malambot at mabango. Tapos, ilunod natin ang tiil ng manok sa 1 kilo. At saka, lagyan natin ng oyster sauce. At saka toyo, patis.
Diba? Ayan. Para masarap, guys. Kunti lang. Okay, tapos kanin. Palambutin natin, guys, hanggang ano na, hanggang maluto. Okay. Takpan natin hanggang sa ano siya, guys. Okay, check na natin kung ano na. Lambot na ba o hindi. Kulang pa. Kulang pa sa lambot. Kailangan pa ng ano. Kailangan pa siya na ubusin ang kanyang sabaw, guys. Ipaano siya. Ipamala. Para masarap ng maayos. Takpan ulit. Takpan ulit. Okay guys, luto na. I-ano na natin, guys. Kaunin na natin. Diba? Ang sarap. Tingnan niyo, guys. Ang lapot. Ang lapot kasi.
Ang sarap to guys. Subukan niyo to guys pagluto. Ganitong mga panakot ilagay nyo guys. Diba? Ubos lahat kanin nyo guys. Sundin nyo lang ang mga procedure. Diba? Ang sarap. Ang lapot. <laughs> Ang yummy. Diba? Ready to eat. Ready to eat. Ang lambot kasi guys. Ang lambot. Ang sarap. Diba? Kanin na lang kulang. Kain na tayo guys. Tiil ng 1 kilong manok. Diba? So guys, kain tayo. Ito na ang luto kong manok.
Yan na lang. Taga si Dulo, imong magulang day.
Diba? Ang sarap.
Day. Taga kuya.
At kanin.
Taga na ito po yan.
As duyan day.
Inam, ay na, mao na po.
Kain tayo.
Saan man yung kaunan eh? Ganito naman eh.
Sarap.
Roasted fried chicken naman eh.
Ano ba?
Ma. Ah, day. Day. Kaya na mama.
Doon na sa ula kay.
Buwa na dua.
Iya siya. Ano ito ka mo?
Daghan na.
Hindi ka para mukha dagan na siya.
Ah, kuya. Na.
Sobrang lambot guys, masarap.
Na, na, pira na rin.
Sundin nyo lang ang ano, procedure sa pagluto at mga ano niya guys, mga panakot, mga rekado.
Ah,
Subukan nyo magluto nito.
Uy, mahal na.
Diba, sobrang sarap.
Okay kan lah.
Na, isa to para ko na gatag-tag na ta sa edad ni Pungpong, 28 di Pungpong. 28 na asa ko karon.
Ano lang?
28 yung edad. Nayan trato taga Dipolog. Ipaapil og kuan sa ni Flor namo pa serbisyo. Ipaambit ko siya.
Sabi niyo na to sa'yo na Chad, kaya lamit ng matay Chad.
Mao nang katarungan na siya.
Anak ko kung igsuon, no?
Easy kayo.
Pagpaambit ba? Anak gid siya. Nako gamay nga ipaambit.
Kaya dito kita ba?
Bahin sa akong igsuon, anak gid siya.
No.
Mau ba?
Kung igsuon niyang laki mamay, yung pulis. Nako gamay nga ipaambit bahin na bahin sa akong igsuon.
Pwede ka mukha lula, mukha na lula.
Kani si Pungpong, butan gini nga pagkabata. Pero nagmahay lang ko bisan karon nagbuhi naman gid siya naghigda.
Buta.
Nagmahay lang ko ngano sa magsulti nga nasa gibati nga sakit. Aron unta maagapan namo. Ana siya.
Lula ka na lula.
Mo na yang paambit. Kay ngano kuno wala magtuma, wala may sakit bod gi agyatake ra man. Nadala pa man din nila na sa isa.
Tate.
Gi ay blood gi nadala sa isa di gi ICU.
High blood na, high blood.
Ang ginadala namatay man siya.
Tambo kayo ya?
Ah, mura lang natulog. Tambok kayo. Wala unsa, wala pa balakang.
Dako. Dako ka na kayo.
Dako kayong tao. Ay daghan kay mga kauban niya mga PGMP naggwardiya sa iya.
Wa man.
Pero man daghan ang tao sa ila mga kuan mga kauban niya.
No. Sige na.
Ah, di na.
Ito ba?
Ah, deskanso sa ko, di ka pa ako hay. Ingon lang igsoon. Sus, wa jud ko magdahom. Kani igsuonan nako pinakabuotan ni. Dili gastador, maayo mo budget og kwarta. So, sa iyang kuan pagpanag kani siya, professional naman gid siya. Na manday nakapalit na ta sa sakyanan, yang hinong gitalikdan.
Balik din sa na.
Naay sakyanan kaugalingon. Buo lagi igsuon kay nakapalit pa ko sakyanan talikdan.
Thank you for watching, guys.
Bisan palagi kuan lagi.
Doon pa sa kukuntahan mo. Balik balik.
Sige, sige. Oh, bisa isa ka dato og wa mamatay na gid ay no, matay gid.